Mas ko lang miti ba?
Namamasko po, te.
Ang galing! Ang galing!
Tanom ra kog mais ug saging.
Walang problema yan. Kami magbibigay. Kami magbigay, te. Ha? Oh, halika.
Oh. Halika.
Na may buang kauban.
Ano lang, eh?
Oh, hindi sa ano, baliw. Halika, halika. Abi ba? Ano gawa mo rito, te?
Nagpahuway ra ko kay namugas kog mais daw nagtanom kog saging.
Ah, nagtanim pala ng saging.
Bahay mo to, te?
Ako rin silunganan.
Ah,
Trabaho ko.
<laughs> Ano lang ba? Ano,
Silong ko kay maulanan man ko.
Pasensya ka na, te, ha? Mga biro namin ba, kasi ikaw yung talaga nagtinitingnan ka namin dito kung ano ba ginawa, natutulog ka pala, te.
Pahuway raman ko.
Oh, pero ngayon, te, may asawa ka na, te, mga anak.
Tuwa man sa layo, akong mga anak wala pod, ako ra isa dire.
Ay, ikaw mag-isa.
Ba't ikaw lang mag-isa?
Ah, wala man gibiyaan man ko nila.
Ay, ikaw ang iniwan nila.
Oo.
Saan sila ngayon?
Ambot wa ko kabalo, gasa sila.
Ikaw na mag-isa lang po na, no?
Ako ra nagtanom.
Baka nagtrabaho te sila para sa inyo, nagtrabaho ano?
Wala may mga trabaho, nang lakaw ra pod sila.
Ilan na anak mo?
Unom ka buok akong anak, Wala.
Tapos wala na lahat. Sabi, iniwan siya, no?
Ano yan? Ikaw ang iniwan o ikaw ang umalis?
Ako ra ang na bilin dire.
Sila umalis.
Oo.
Ah, baka nagtrabaho te, ya, tapos ano.
Wala talaga kayong contact chat or something ano ba?
Wala pod, wala.
Ilang taon na kayo hindi nag-contact ng asawa mo, mga anak?
Mga napulo na siguro.
Pala, manager.
Tagal na, no?
Mao gani nga ko ana lang kanang nagtanom-tanom na lang ko.
Istorya sa buhay niya, ate ba?
Ano ba? 10 years sila, manager, hindi nagkita. Wala ba kayong pantay? Wala ka bang ideya kung saan lugar sila ngayon?
Wala pod ko kabalo ug asa sila.
Pero yung asawa mo, andyan pa.
Wala po diha.
Pwede ba natin sabihin yung asawa niya? Pangalan ba?
Wala kayo hindi kayo nag-away, ganun.
Wala man pod. Wala.
So, talaga sila,
Umalis na lang.
Oo.
Sabi mo.
Pero, namimiss mo na sila, te.
Na ko ang gud unta na gibingaw ko sa ilaha. Pero unsaon man.
Gimingaw na manggod ko sa ilaha. Nya karon pa gyud ko nakakuan nga naay tao nga nianhi sa ako ah. Akong mga anak wala na gyud mo anhi sa ako ah. Nya na ko kabalo ug unsay kuan eh. Ningkamot na lang ko para sa akong kaugalingon.
Ay, sa'yo yung lupa dira, te.
Kuan ra pod nagtrabaho ra pod ko dire.
Grabe yung ano ba, kwento ni ate ba, no?
Naay tag-iya. Igo ra ko nang nanghid.
Parang maiiyak tayo. Bakit maiiyak? Pwede ba natin mention ng anak niya, manager?
Sa kanya mga Oh, ayun.
Ano, pwede ba naming ano, i-mention yung pangalan ng anak mo tsaka asawa mo?
Sila ray magkuan kay wa naman pod sila nangita sa ako.
Kayo,
Maghuwat na lang ko dire sa ilag mo ani eh.
mga ganun ba?
Naghantay na lang siya, no?
Pero alam nila, te, na nandito ka nga lugar.
Magkahanap ko si ate ba?
Oo, nakahibalo sila. Di na lang pod ko mo kuan kay mao ra man ning akong trabaho mag-uma.
Nasanay na sila.
Paano pag nagkasakit ka? Walang nag-aalaga.
Maningkamot ko nga makabakod ko. Tambal-tambal na lang sa mga kuan herbal-herbal. Wa man gud ko ikapalit
Ah,
Buti si ano, te, si pare.
yung bahay mo, te. Kumusta yung bahay mo?
na naguba na gyud
Oh, hindi ka na naghanap ng ano, te, jowa, te.
na dili.
Ha?
Lisod man gani nga kuan mangita pa noon. Biyaan na pud ko.
Ah.
Yun yung iniisip niya, no?
Ah, oo, mga ganun.
Kasi yung una, iniwan. May ganyan talaga, no?
Kaya hindi na siya naghanap, no?
May ganyan ba pag ano, lalo na mahal na mahal mo. <laughs>
<laughs> Ano, grabe no. Hindi na talaga. Yung mga anim mong anak, malalaki na sila.
Dagko na sila, sir. Dagko na.
Baka nag-asawa na yun, no?
May na, mga ang edad na, mag-asa, may, baka na yung mag, may, <laughs> baka may ano, te, may nag-asawa na sa mga anak mo.
Naa na siguro wa ko kabalo.
Yung panganay mo, ilang taon na?
Kuan na 30 na.
Baka gusto mo, te, ba, hanapin natin yung mga anak mo, te, tsaka asawa mo, te.
Wala wala man ko'y kwarta nga ikapangita ag kuan asa ko paingon.
Ha?
Pero kung gusto mo, kaya namin yun, te. Yung, hanapin, pwede natin i-mention dito, mga pangalan nila.
Hanapin natin, te.
Di na lang siguro ko mokuan kay wa naman gani sila namalik dire. Muhulat na lang ko sa ila ha kung balikan ko nila.
Maghintay na lang siya.
Ano ba, yung titingnan mo yung sitwasyon niya ba, parang,
Wala, okay na sa kanya, ganito.
oh, okay na lang.
Okay na, okay na.
Kung babalik sila, okay.
Okay na.
Kung hindi,
Nasanay na, nasanay.
Nasanay na rin siguro si ate.
nasanay na lang si ate ba.
Okay ka lang ba, te?
Okay ra man ko.
Wala ka bang hinanakit sa kanila?
Wala man pod.
Ah, okay lang.
Sana no, magpapasko ba, yung ano ba, regalo,
Na.
Maghuwat na lang ko sa ila ha.
Ah.
gusto, gusto ta natin ba, regalo natin ba no?
Mo ani he.
Mag, ano sila ngayong Pasko ba, mahanap natin manager ba?
Maghanap kami ng ano, paraan.
Paraan.
Kasi gusto namin yung Pasko mo, buka yung pamilya ba, no?
Buong Oo.
Wala man ko nakakuan, sir, ug asa nako sila pangitaon.
Tira niyo. Hindi niyo isang mahirap manager, no? Okay lang sana kung may ideya sa tiba kung saan banda na lugar ba, no?
Ito kasi yung nag ko sa ganito mga lugar kasi wala namang mga cellphone, walang signal kasi walang Facebook dito.
Wala namang internet dito, Tino.
Wala po. Di man ko kabalo mag cellphone cellphone.
Sige lang, te. Ang importante, te, no, na ano ba, nagsumikap ka para sa buhay mo, na lumalaban ka pa rin ba? Yung iba nga, hindi makagkan mga ganyang problema ba, no?
Hindi makamove on yung iba na ganyan. Oh. Ang importante, ate, ano, malusog naman pangatawan mo, Tino. Wala kang
Salamat ra gihapon sa Ginoo nga gihatagan ko niya kuan maayong panglawas unya. Iampo na lang nako akong mga anak og kuan bana nga maayo ilang panglawas nga makabalik sila diri sa ako.
Okay na, no? At least ito ngayon, te, bigay namin to sa iyo ngayon. Ano ba? May regalo kami sa iyo, pamasko namin.
Salamat kaayo, sir.
Kahit papano, katulong na to sa pang-araw-araw mo, tiba, no?
Ako na nagtabang sa ako, sir. Kay wala gyud ka kuan kuan nako diri kay sige ra ko pananom og kuan mais.
At least nabuhay siya, ate, no? Nabubuhay ba yun?
Ilang taon ka na, ate?
58 na ko.
Ah, malapit na
58, siguro mga nasa 40 plus pa siya, ate, yung hindi niya nakita yung mga anak niya. Si biruin mo, 10 taon?
Matagal na, ilang taon na?
Napolo na ka tuig.
Oh, 10 years na, no? Ano na lang, te, meron pa kaming kunting tulong, tiba. Bigay ng team namin, te. Ito, te, oh.
Unsa man ni siya, sir?
Buksan mo.
Saan mo? Ah, regalo namin yan.
Uy, kwarta man ni dong. Kadaghan ba ani?
Bigay namin yan, pamasko namin.
Kadaghan na ba ani? Wala ba ko'y ikabayad?
Di kami nga magbabayad.
<laughs> Alang ano,
Nasalamat kaayo ani. Kadaghan ani oh. Daghan na akong mapalit ani. Sa tanan akong kinabuhi karon pa ko nakadawat ing ani nga kuan kwarta. Ana aday maluoy sa ako.
Iyak man tayo nito.
Salamat kaayo sa inyo, sir.
Walang alaman yan, te.
Ana aday maka kuan gyapon sa ako motabang.
At least, ate, no, nakita namin yung ano mo, pasasalamat mo sa amin ba, no?
Salamat kaayo sa inyong tanan.
Kwento niya, manager ba? Bihira talaga mangyari to, no? Yun ba, yung nakikita mo lang sa mga, ano ba, pelikula, mga ganun ba, no?
Kuan gihapon ko nga makauli gihapon sila dire. Basin mabuo
Ano, te? Ano, te? Ano nga yung pangalan mo, te?
Rosel.
Rosel, din lang natin yung apelyido.
Oh, wala, wala, wala na, wala.
Wala na lang, no?
Ano na lang.
Ano na lang, mensahe ni ate para Siguro kung makita to ng anak niya, baka ano ba, mag, ano sila, sige.
Sa mga tao. Oh.
Akong gi kuan ang mga uban nga tao kanang naay mga anak nga sama sa ako nga inahan nga gibiyaan.
Ayaw ninyo kalimti inyong inahan kay mao nay nagsakripisyo sa inyo ha. Di mo makakuha na ning kalibutan og wala sa inyong inahan. Sama sa ako karon nga.
Kumbaga, kami na lang yung anak mo ngayon, te. No? No?
Oo.
Kasi wala kang anak ngayong Pasko, te, no? Huwag kang mag-alala, te, kasi pupunta kami sa bahay ninyo. No?
Tatayan no?
Salamat kaayo, sir.
Sige.
Hindi doon, di doon ta sa bahay ni Ate Mamasko o mananghalian.
Dili. Hindi. Kasi madami yung schedule natin,
Ano, umaga lang, sa umaga.
Sa umaga na lang, no?
manager.
Oh, sa umaga.
Sa umaga na lang. Punta kami sa Pasko ngayon sa umaga, te. Tapos kami na bahala sa handa mo.
Salamat kaayo.
Oh, yun. Basta si manager masabi yun.
Ah, okay, no.
Okay.
Matouch ako sa story kasi ni ate. Kasi, <laughs> oh, hindi naman.
Saka hindi natin kilala.
Kumbaga, iba-iba naman ang kwento ng buhay ng isang tao.
Ito, talaga lahat ng natin, ito yung nagustuhan ko talaga.
Oo.
Si napakabihira lang ba, no?
Araw-araw, iba-ibang kwento yung nasa lubong natin.
Salamat kaayo sa inyo, sir, nga tagan ko ninyo og pangkuan nako.
Pamasko nila.
Oh. Ito, sa mga gusto kang, yun lang.
Yun lang.
Ah, basta.
Pero kung wala naman, ako sagot na
Baka naman yung, basta, mayroon kami.
Basta may regalo kami sa'yo, te, ha?
Sa Pasko.
May sponsor o wala, ang Team Looy po.
Salamat kaayo, sir. Salamat.
Ano, magano sa'yo.
Kami nang balas pamasko.
Hope na matutuwa ka sa regalo namin.
Okay, salamat kaayo.
Matutuwa ka, te, kasi yung regalo namin pagkapasko, te, sobrang saya.
<laughs>
May putukan pa.
Hindi, nauna yung pamuto.
Oh, putukan.
Nauna yung kanina.
Ito kanina tapos
Pasko naman eh, di ba may putukan sa Pasko? Oh, yun.
Oh, priceless yun.
Salamat kaayo sa inyo, sir.
Gagawa talaga kami ng paraan, no? Yan yung pangako namin.
Oh, kasi yung dati dito ka lang tulog, no? Nagulat ka. Mas magulat ka pa.
Oh, kasi pagtulog mo, may katabi ka na.
<laughs> Ano na lang ah?
Sige.
Ano, punta tayo sa bahay niya, te?
Di na lang siguro, sir, kay kuan, maulaw ko sa akong balay dito.
Malapit lang ba bahay mo dito?
Layo-layo pod gamay, mga 1 ka kilometro.
Para makaano ba? Para makapunta tayo sa bahay nila ba? Para hindi tayo maligaw pag Pasko, no?
Pag Pasko.
Naman ko'y gihulatan akong sweldo sa pagtanom ug kuan mais daw saging.
Paano, paano itong bumuhat nito?
Paano pa man ko. Naman ko'y mga kauban, mag-alsa tabangan man ko nila.
Sige.
Meron kang jowa na pag-asa dito, te?
Wala.
<laughs> Kasama lang niya.
Kasama pala.
Kauban ra nako nagkuan, nagpugas.
Bigyan mo na lang, no?
Ikaw na bahala, oh.
Ikaw na bahala, te, ah.
Kumbaga, share natin ng blessing, oh. Ikaw na bahala dito, te, ha?
kami, te.
Ingat ka. God bless sa'yo.
Ah, ingat ka, te, ah. Nagustuhan ka talaga yung ano mo ba, kwento mo.
Salamat kaayo, sir. Salamat kaayo, sir. Sa inyo.
Ano lang, basta meron kaming kunting ano, surprise sa iyo ngayong Pasko, no?
Oo.
Hope.
Pang spaghetti.
Macaroni.
Yeah. Sige, te,
Alis na kami, te, ah.
Salamat kaayo sa inyo, sir.
God bless sa'yo, te, ha?
Salamat. Oh, God bless po sa inyo.
And Merry Christmas. Merry Christmas.
Advance Merry Christmas.
Salamat kaayo, sir.